So this time, i-share ko sa inyo kung ano ang kahalagahan ng isang pamilya. Yes, so way back the time na kami po ay mag-girlfriend and boyfriend. So this picture is the time na engaged na ako, okay? So this is it. So ito yun ang aming sample rings, okay? And this is me. And after that, ito na. This is our wedding day. And after wedding, this is me again. I'm pregnant this time, okay? And ta-da! This is my first baby. Yay! So, ito yung first baby ko. And this time, 2 years old na. Thank you, Lord! And ito yung mga pictures namin. And after that, so, it's a baptism. Okay, nagpabunyag ako in Catholic Church. And then, this is it. So this time, dahil malaki na yung anak ko, ito na siya, oh. Kahit saan, karga-karga ko na siya. So, ang ginagawa namin is kumain sa labas. Hindi naman talaga kailangan required yung malaking pera para lumabas ka or para makapunta ka sa ibang lugar, okay? So, ito yung paraan para makapag-relax kami, makapag-refresh, and makapunta sa ibang lugar at makatikim ng ibang mga pagkain. So, dala-dala ko ang aking anak kahit natutulog siya and everything during snack, natutulog, dala-dala ko pa rin. So, mas okay na as a mother, talagang ikaw ang mag-alaga sa iyong anak at hindi mo hahayaang mawala sa iyong tabi. Dahil alam nyo ba, yung anak natin ay siyang ating yaman. So, imaginein mo, yung yaman mo, iniwan mo, okay? Iniwan mo dahil hindi ka makontento, naghahanap ka pa ng ibang yaman, pero hindi mo alam na yung anak mo is talagang yaman na hindi kayang pantayan ng kahit kanino man. Yes, so, yun, ang ginagawa namin is pag meron kami pera, maliit man yan o malaki. So, nagpunta kami sa ibang lugar, kumakain, at saka yung anak ko talagang hindi namin iniiwan kahit kailan. Hindi pa yan naiwan ng aking mama, na kami lang, kami lang yung lumabas. Hindi nangyari yan, bit-bit na bit-bit namin yan dahil pag once kasama namin ang aming anak, talagang yung araw namin is buo, yung araw namin is kompleto, okay? So yun, nagra-ride siya ng horse and then kumakain kami ng yan, Chicken Joy, favorite niya yung gravy. And yes, kahit saan kami pupunta, kasama yung mga kaibigan, ayan, nandito siya. So, iba talaga ang pakiramdam pag isa ka ng ina. At syempre, hindi lang basta-bastang ina kung ikaw talaga ang nag-aalaga sa iyong anak. So, the only way to maintain a family happy is maging ano lang, Maging understanding both side. And speaking of anak, so wag natin hahayaan na lumaki ang ating anak na hindi tayo kapiling. So, kung hindi man lang importante, so mas okay na tayo ang mag-alaga, tayo ang magpalaki sa kanya. And then, napaka-bless natin dahil nga biniyayaan kita ng anak or binigyan tayo ni Lord ng anak dahil hindi naman talaga lahat ng tao ay merong anak. So, yung iba, antay-antay lang kayo dahil darating din yan sa tamang panahon. So, yun na nga, kahit saan kami mag-travel, mapalapit man yan o mapalayo, long distance man yan, so dala-dala namin talaga yung anak namin at saka through prayer na for the safety travel, good condition yung aming service, yung pag-drive. So, ito yung nagbibigay sa amin ng lakas. And for those sa mga parents din na, kung saan kayo magpunta, dalhin nyo na lang yung anak niyo. Huwag nyo na iiwan sa kamag-anak, okay? Kung kaya man lang na alagaan nyo sabay. So, kahit ilan pa yung anak nyo, huwag nyo hahayaan na iiwan kahit sa kamag-anak nyo pa. Iba pa rin pag ikaw yung mag-alaga, ikaw yung nanay.